Isa ka ba sa nakapanood sa mga viral videos tungkol sa pagkamatay ng isang dalagita sa Malaysia na si Zara Qairina? Ang kanyang kwento ay mainit na pinag-uusapan maging sa kasalukuyan, hindi lamang sa Malaysia kundi maging sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na nga sa ating bansa. Dahil nga sa napakabilis na pagkalat ng balita sa social media ay talaga namang marami ang nagtatanong at nagtataka kung ano ba talaga ang nangyari kay Zara. Kasabay kasi ng naging masakit niyang kamatayan ay kumalat din ang napakaraming mga peking balita at haka-haka tungkol sa kanyang pagkamatay. Samahan niyo po akong himayin ang mga pangyayari sa likod ng viral story sa pagkamatay ng kapatid nating Muslim na si Zara Qairina Mahathir. Si Zara ay pinanganak sa Malaysia mula sa kanyang mga magulang na mga panatiko ng relihiyong Muslim. Bilang Muslim, ay lumaki si Zara sa mga pangaral at pagsunod sa utos ng kanilang Diyos na si Allah sa pamamagitan ng kanilang banal na librong Quran. Bata pa lang ay taglay na nito ang kabaitan, pagiging mahinhin at mali- mailap sa karamihan. Nang makapagtapos ng elementarya, tulad ng ibang kabataan sa kanilang lugar ay mataas ang pangarap ni Zara at nais niya rin na makapagtapos ng pag-aaral. Kaya naman pinadala siya ng mga magulang sa Papar, Sabah para mag-aral sa isang Islamic boarding school sa Tun Datu Mustapha Islamic National Secondary School. Ang nasabing boarding school ay tanyag sa Malaysia, subalit ang katanyagan na ito ng paaralan ay mas lalo pa ngang lumawak dahil sa naging kaso ng pagkamatay ni Zara. Ano ang nangyari kay Zara Qairina? Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. July sixteen, twenty twenty-five, ng bandang alas tres ng madaling araw. Sa ganong oras ay wala ka nang makikitang bata at mga staff sa campus. Karamihan ay mahimbing nang nagpapahinga. Ganun pa man, sa nasabing oras din natagpuan ang walang malay na si Zara, malapit sa kanal sa ibaba ng building na kanyang tinutuluyan. Walang nakakaalam kung paano ito napunta doon at nasa kalunos-lunos na sitwasyon. Agad naman nila itong dinala sa Queen Elizabeth Hospital, kung saan ay agad siyang kinabitan ng life support dahil nakoma ito sanhi ng malalang injuries na tinamo nito gaya na lamang ng mga baling kamay at mga hita.
Ganun pa man, kinabukasan ay nagdesisyon ang pamunuan ng ospital na itigil na ang life support ni Sarah dahil hindi na umano gumagana ang utak nito. July seventeen, twenty twenty-five at around one oh seven ng gabi ay kinumpirma ng hospital na si Sarah ay tuluyan ng binawian ng buhay. At dahil nga Muslim, bilang pagsunod sa kanilang tradisyon at paniniwala, sa parehong araw ay agad na inilibing ang katawan ni Sarah sa Tanjung Ubi Muslim Cemetery. Bagamat nailibing na si Sarah, ay nais ng mga nagmamahal sa kanya na malaman kung ano ang kinamatay ng isang malusog, mabait at relihiyosang dalaga. Kaya naman agad silang humingi ng tulong sa kapulisan para sa isang investigasyon na agad din namang tinugunan ng kinauukulan at sinimulan ang investigasyon. Noong una, base na rin sa kalagayan ng katawan ni Sarah, sa mga tinamo nitong sugat at sa posisyon ng katawan ng matagpuan ito, ay una nang hinala ng lahat na siya ay nahulog mula sa ikatlong palapag ng dormitory kung saan naroon ang kanyang silid. Subalit mas lalo pang naging komplikado ang kaso ng ilang report ang kanilang natanggap na ang pagkamatay ni Sarah ay hindi aksidente at ito ay sanhi ng mga pang-aapi sa nasabing paaralan na kinasangkutan ng ilang mag-aaral. Mas lalo pa ngang naging controversial ang kaso ng pagkamatay ni Sarah nang isang post ang nag-viral noong July thirty, twenty twenty-five kung saan nakalagay doon na ang pagkamatay ni Sarah ay sanhi ng pang-aapi ng mga grupo ng mag-aaral, binansagan nilang member ng V V I P o Very Very Important Persons. Ibig sabihin, ang mga batang ito ay mula sa elite na mga pamilya at may mga katungkulan sa Malaysia. Ang balita na ito ay naging dahilan para mabuo ang galit ng mga mamamayan ng lugar at kabi-kabilang mga rallies ang ginanap. Lahat ay nananawagan para sa hustisya at mabilis na investigasyon. July thirty-one, twenty twenty-five ay naglabas ng statement ang kapulisan. Ayon sa kanila, ay nagawa nilang makapanayam ang anim na pung mga saksi. Kabilang sa mga ito ay mga mag-aaral ng paaralan, mga magulang at mga namumuno doon. Ayon din sa kanila, ang kanilang report ay agad na nilang ipapasa sa Attorney General's Chamber. Pagpasok ng August, naglabas ng utos ang Attorney General na muling hukayin ang labi ni Sarah para isailalim sa autopsy. August nine, twenty twenty-five, kinabukasan ng hapon, ay agad na nagtungo ang grupo ng Police Forensic Team sa Tanjung Ubi Muslim Cemetery para simulan ng exhumation na natapos ng alas siyete ng gabi. Ang katawan ni Sarah ay dinala sa Queen Elizabeth Hospital at agad na sinimulan ang proseso ng autopsy.
Kinabukasan, matapos ang isinagawang autopsy, ay agad na ding ibinalik ang katawan ni Zara sa kanyang huling himlayan. Base sa resulta ng isinagawang autopsy, ayon sa kanila, base sa ginawa nilang pag-aaral, tumutugma na ang mga tinamong sugat ni Zara ay sanhi ng pagkakahulog nito sa mataas na gusali. Ayon sa kanilang nineteen pages na autopsy report, nahulog ang biktima mula sa ikatlong palapag ng gusali at nagland dito na una ang kanyang mga paa dahilan kaya naman nagtamo ito ng matinding sugat at durog na buto sa kanyang mga hita at paa. Ganon din ang basag nito sa sikot, mga braso at ang basag nitong bungo sa likuran ng kanyang ulo. Bagamat pinatutuhanan nito na nahulog si Zara sa gusali ay hindi ito basihan na walang naganap na foul play. Dagdag kasi ng investigador ay malakas ang posibilidad na tinulak si Zara mula sa ikatlong palapag habang nakatayo sa corridor sa labas ng kanyang dormitory. Isa kasing malaking palaisipan ang pagkahulog ng biktima. Ang bawat palapag ng gusali ay may nakalagay na railings na yari sa simento at bakal. Maliban dito, ang taas ng nasabing railings ay hanggang dibdib ng biktima. Kaya naman imposible na aksidente itong mahulog doon. Maliban na lamang kung umakyat ito sa nasabing harang at tumalon. Gayunpaman, wala namang kahit na anong dahilan ng biktima para tumalon sa mataas na gusali. Dahil nga sa pagkakasangkot ng ilang mga opisyal at mga kilalang tao, ay siyam na member ng Bukit Aman Criminal Investigation Department o C I D team ang agad na pinadala sa Sabah para i-take over ang kaso. August sixteen, naglabas ng pahayag ang Deputy Inspector General of Police at sinabi, bukas ng disciplinary investigation ang Integrity and Standards Compliance Department laban sa isang District Police Chief na may rank na Superintendent, isang District C I D Chief na may rank na Attorney General at isang Investigation Officer na may rank na Inspector sa alegasyong nagkaroon ng breaches sa ginawa nilang investigation sa pagkamatay ni Zara. Kasunod nito, August twenty-one, twenty twenty-five ay limang mga dalagita ang kinasuhan at ang lima ay lahat nagplead ng not guilty plea sa Juveniles Court. Ang nasabing limang kababaihan ay pawang mga kamag-aral ni Zara at siyang sinasabing member ng V V I P groups na kilalang mga mapang-api at siga sa kanilang paaralan. Kasabay nito ay naglabas ng gag order ang hukuman dahil nga sa mga minor de edad ang mga sangkot ay pinagbawal ang pagpapalabas ng kahit na anumang impormasyon ng mga ito sa publiko at inaasahan din na ang pagdinig sa kaso ay mananatiling pribado. Kaya naman maging sa ngayon ay walang alam ang publiko kung ano na nga ba ang resulta ng mga ginagawang pagdinig.
Gayunpaman, patuloy naman na nananawagan ng marami para sa hustisya sa pagkamatay ni Sarah. May ilang balita ang kumalat na inilagay si Sarah sa washing machine. Subalit ito ay napatunayan na peke at walang katotohanan. Bagamat maraming nagsasabi na maraming nakasaksi sa mga naranasan ni Sarah sa kamay ng limang mag-aaral, kabilang narito ang masasakit na salita, pananakit at pagpapahiya sa karamihan. Lubos naman ang sakit na nararamdaman ng kanyang pamilya dahil maging sila ay nagulat sa kanilang mga nalaman. Tahimik kasi si Sarah at ni minsan ay hindi nito nabanggit sa mga magulang ang dinaranas na paghihirap. Ang ganitong pangyayari ay hindi lamang unang beses na nangyari at hindi lamang sa Malaysia, maging sa ating bansa. Kaya naman panawagan ng marami para maiwasan ang ganitong trahedya kapag nakakaranas na ng mga hindi kaaya-ayang karanasan sa paaralan o kung saan man ay agad na isangguni ito sa mga magulang para agad na maagapan at hindi na umabot pa sa pagkawala ng buhay. Sa kasalukuyan ay kumakalat pa rin sa social media mga larawan ni Sarah kasama ng mga katagang hustisya.